Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, palusong namin ni Boss Andy. Ayan, may dala tayong ano, punla. Saka yung parusa. Tinatawag ng parusa. O, wala naman tayong ganong dala, kaya nagdala tayo ng punla. Wala, yung mga ano natin doon sa likod, ayaw bumulas. Paano na yata yung lupa? Medyo mahina na. Try natin maghalaman sa ano, sa Ortiz. Yung sa mga gilid-gilid doon. Yan, saka ano nga pala, magbababad tayo ng ano ngayon, binhi, mamayang hapon. Tapos bukas ng hapon ng uh, hango. Tapos papapatubo tayo ng isang araw. O, a dose. Mag-ano tayo, sasabog tayo doon sa dalawang hektarya sa farm two. Maganda na yung sitaw ni Kuya ah. Yan mga boss, bilis lumalim ng ilog. Isang araw lang. Andyan oh. Pabilis. Ah. Kabilis lumalim oh. Agad, nandito na. Baka yung bantilan natin yan, nakaano na. Pag uwi natin, pwede na tayo mag-ano dun. Lakas lumalim. Agad bumalik yung level ng ilog ah. Lang agos. Dahil nakasara. Ay, pwede na pala tayo doon sa bantilan natin. Mamaya, pwede na tayo doon.
Yun mga boss. Dito na tayo. Ayan. Buti na lang. Bago tayo umuwi kahapon, naangat natin. Sana nakalubog na gusto yan. Doon nakaano yung makina na yan. Ayan o. Konti na lang. Oh.
Ayos na yun ngayon.
Kabilis lumalim. Ay, buti na lang. Naiangat natin ng konti.
Hindi meron.
Ito no. Palubog sana yung ano. Yung kay Kuya Fernand din na ano. Tulungan muna natin sila. Kaya dala pare tayo. Tatang kaya pula.
Tali tayo bagay mo.
Tali mo na pagin.
Kapantala pa.
So pantala, tulungan din natin sila Kuya Fernand. Upya. Ay, itagal tayo.
Hindi ka pigil yan, may bumbuyarin natin eh.
Sayang. Ay, papalang parusa sana.
Nasa lapit yan. Ilagay mo na yung pan.
Ay, mainda natin pula. Nalanta. Ako tayo na pa mo rin makina.
Hmm.
Tapos naiangat natin yung mga makina natin. Natanggalan natin kanina. Tapos yung kina Kuya Fernand din, naangat na. Kakasan na natin dito sa gawi dito. Ah, abot naman siguro. Yo, magkape taba! Andiyan na yung ano. Sina Carlo, ano? Ah, pauwi na. Pa, alis na rin. Hindi kaya matibag. Sabagay dyan na lang. O kaya na lang natin sa ilalim. Kaya natin dun para ano. Para bumabang ganun.
Hindi matitibag to. Hindi naman siguro. Yun mga boss, kain na muna tayo. Oo, so dito. Para dire-diretso na yung trabaho. Mamaya na tayo magpapaandar ang makina. Eh, yung tinatanim natin, baka ano na muna. Hindi na muna tayo tumanim. Gawa nung madaming damo. Kailangan ma-spray muna bago makapagtanim. Kain muna tayo. Para dire-diretso yung trabaho. Mamanis. Huh? Ano yan? Tawag dito? Ah, uh, menudo. So ayan. Manok. Pirito. Yan mga boss. Wala tayong ibang dalang battery ah. Hindi ata matatapos yung vlog natin ngayon. Yan, hanggang kung saan tayo aabot. Yan. Kakasan na muna naman namin ni Boss Andy yung ano, mga makina sa hose. Yan mga boss. Nananablog din na tayo ito. Ay, hindi. Kailangan malagyan lang ng tubig to. Kaya pinatuyo muna natin yung isa. O, balak natin dito. Lulubog natin yung ano, yung damo. Ito. Pero patag na rin to eh. Para lumubog lang yung ano. Ayan. Babasagin lang natin ulit. Iko. Ayan. Ito. Para lumubog yung ano, yung dumi. Yung damo niya. Pwede na isara to.
Natapos na rin to. Yan lang. Lipat natin tubig nito. Lipat na to. Nagkakatubig na yung dalawa. Lagyan natin tubig itong isa. Para makita natin yung ano ito. Ah, baya pala yun eh. Yan na lang. Wala nang panuglong yan, host. Yun mga boss, na, nandito na si ano, may pumapasok na tubig na dito. Tapos yung doon sa ano na, doon sa dulo. Ulitin lang natin maya maya. Kunin muna natin mga kalabaw. May nag-aano na daw doon, nag-i-spray doon sa bana. Nag-i-spray ng kangkong. Kangkong, kangkong. Yan mga boss. Uh, magbababad na tayo ng ano. Ano pa? Ng ng binhi. Puputol-putulin natin para di tayo maghirapang mag-ahon saka magbaba. O si Boss Andy, haanin muna yan. O, na.
Ano tinatali ko? Tali. Ay, lima ko lang.
Magkain ng tali. Pupunta natin yung nagbabako. Pasasara natin yung nasa dulo natin. Ay mga boss. Natatambakan natin.
Ano eh, kaya na kiwa, karitak na ikwa.
Na?
Karitak na ikwa. Malalam na yan kanya, basta.
Malalam na yan.
Kanya na naman, nung na yung kunan eh.
Ay, ngobra mo ini.
Aliwa. Ito, takang yan, pwede takang paring Mac.
Magobra ka rin.
Na?
Eh.
Ito to.
Ano po?
Awa.
Ay, kay dyan dyan ang po eh, kay.
Oo, kinain na rin kay. Kinain ang tawag dito.
Nakiore.
Na?
Nakiore ang obra, o.
Awa. Ali kay. Ah, uh, pilapil.
Ini kay kukuhanan na ngayon eh.
Ingka ko.
Kaya kaya.
Yung apat na hektare yan.
Kaya pa nakapikuhanan kita, no? Kaya kukuhanan.
Kaya tatin, medyo mababo yun. Hanggang muna naman keto. Keta kaya kita. Kaya may kikain nga nan. Kuwada na.
Kalangin nga yan.
Awa, hanggang kita may kikain kita. O tapos kita mo kaya, di tak niya kita nga kita. Siya tagang sandbag ke.
Ano yung bagay yan?
Ali ko na may ito po yung sandbag.
Wow.
Saka kaya may pisana, itang madagol na o wala nang pikwan ng kaya. Kasi pidadala yung tanong kin eh.
Laban-laban ng bagya naman kanya to.
Na.
Kaya laban-laban ng bagya kanya din. Yan pa ka na ano. Kanya malalam malalam yung tanong. Kanina may pa naman laptop yan. Kaya ang pibukan mo ko. Kaya ita mamila-mila ito, ay magrot.
Tawalo ko na nino yung magroto ng kuyang Elvin na yun.
O ita mamila-mila ito, ipek ko.
Aliwa, itang kabat na yung dyan dyan. Ano kita?
O aring ka eh.
Tama ito, itong tinugi kaya.
Diyan dyan na.
Dyan dyan ang kay, ah. Panguna ka na rin kay, panguna ka ng kuyang Greg.
Ah.
Ayun mga boss, pinaano natin yung ano natin dito. Yung sa dulo. Paikot dito ng ganito. Para ano, para tawag dito. Hindi na tayo mag-sandbag. Lalalim nga lang na dito natin. Ayun mga boss. Oh. Kung ano lang natin yan, isa-sandbag natin yan, magtatagal din tayo. Nakita natin yung ano. O, kasabi ko nga kay Resty, kung ano, bigyan mo ng pagmerienda yung ano, pag nakita na lang ulit tayo. Yung nagbabantay dito sa nag-operator, bibigay na lang natin. Eh wala tayong dalang ano dito, pera. Kahit pang merienda lang ng ano, ng operator. Ayan mga boss, tapos na. Thank you. Yun mga boss, tapos na. O ayan ha, pinabibigyan ko na lang ng dalawang daan kay ano, pang merienda yung operator kay kuya ano, doon sa bata ni R R. Wala tayong dalang pera dito eh. Uh, sabi ko bigyan na, abutan na ng dalawang daan para pang merienda. Bibigay na lang natin kay kuya sa ano. Ano ang pangalan ng ano na yan? Kalimutan natin yung pangalan. Ayan, yun nga. Para pakoswelo na lang doon sa pinagawa natin. Kasi kung mano-mano yun, mahirapan din tayo doon. Tapos mag-aaral pa tayo sa ako. Kaya pinatambak natin.